Lisod sa mag-tiles.
Ay, nanin uga na ni. Aw.
O gana na.
Hmm, gahapon pa na.
O gahapon pa man na. Nahuman naman ni gahapon.
Ang kana na lang diha, ang kilid na lang.
Ang uling na lang.
Ah, sus kani. Kani unsay butang na lang dinhi?
Dayon. Dili ana ni gang kay amo pa ning kuan kay magtupong man ni siya. Inaon ni siya.
Aw, unsaon man na siya?
Itupong pa ni siya.
Ah, silang.
Butangan pa man ni siya minasa dayon.
Usay haom.
Mag oh ihaom dayon dili na to ibutang ni kuan kaning grout kay ang grout mga tangtang kadugayan silan naay baligya sa Margos.
Mm. Gani. Tagpila po na?
Mo tagpila na katong nabitay
Silan.
Eh, pusel.
kasi gibutang oh, wala ni gibutangan lag sealant kasagaran ay butangan lag sealant ang dire.
Kato laging naay murag ipilit ana.
Ah, ah. Naa siya mura siya kanang
Ah, mo dito si. Itom.
ayaw tong itom ha. Ah, nay puti lang.
Puti.
Manaa siya pu, murag pusil asa itom.
Itom man niyo.
Nay puti ana lagi brown.
Katong murag i-spray ana ba ipindot.
Ah, iduot lang siya pinduton ana no. Kay mao toy amo tagpila ka nang barato ra man na.
Tagpila ka na no? Ah, wapa ang kuan oh, nani mo gold iyang ganahan jud. Marti ba ni mahala.
Mahal yun na jud. Pero maputi na kadugayan. Kana siya.
Anaw to iya ay no kato tanaw didto.
Maputi na siya.
Hindi siya.
<coughs>
Hindi na.
Murag lain jud ang kuan gang. Ang ang sesenta bitaw kung ipol maot jud kayo ng taon dako kayo.
Ang. Ah. Unya unsaon man na ron?
Pero ang sesenta katingan lang siya. Himuon lang siya, level lang siya, kuha kani mo pa ang level palibot ana okay siya.
Ah.
Pero sayang man gud ang ritaso.
Wala. Wala po tiles nga ano, no? sixty by forty, no?
Wala.
Wala.
thirty by sixty noon. Na.
Check ko ya.
Lain siya gamay. Ano, ah, wala tao kita sa kahabukon.
Em.
Para pag
Abog kayo eh.
Habo kayo?
okay si Zimar, ah, walay problema.
Maot yo.
Ilibi lang unta ng atop no? Ay kanang bintana no?
Di mo, ha?
forty gyud unta no? forty gyud unta.
Dili siya pud pwede og forty kay ang forty dili siya magtungod sa sixty.
Di patungod.
Aw kana lang pod mamaot pod siya.
Kay oh, kay ang kani manggod gang. Kani manggod tan kani iyang iyang kan iyang tinagbuan, magabot yun siya.
Mm. Mao ba?
O magabot yun niya mo forty ta sixty.
Aw oh.
O dili siya mokuan. Mao gito gi-analyze nako nga <clears throat> nasipyat ko kuan nga wala ko kakuan kat
Aw ana gyud ay nagporma. Aw gamay ra po'y makating.
oh gamay. Oh, pag na siya sa kuan na bro, bro habog jud kayo. Ang tawon.
Ha?
Ikaw, nang tawa ang gikan sa maot no.
Maot jud siya. Ilibil na lang gyud untas ubos.
Katingan na lang.
Mm.
Or diferensyaan na to gamay. Ikat lang na to mga diri ba na ikat lang na oh, dire ikat lang to gamay kuhaan.
Ah, na.
Pero daghan jud ritaso.
Wala man tay mahimo ana kay mamaot man pud siya.
Mao toy habog kay no, lain siya no.
Lain tanawon.
Kay kato gani bitaw katong gitrabaho namo dyan dito sa ubos lang Rudy Daniel. sixty ko gamahay siya siya mauta oy.
<clears throat>
Hab, la, mura daw kanang unsa na. Habog basta habog kayo. Kani siya oh, ngayan ni siya.
Diyan no, no?
Kani siya ka habog.
Nana gani kahabog ra.
Hmm, forty ta.
Kurinta ra may habog ano no?
Ang kurinta man ang habog, ang problema kay wala may forty by sixty.
Jesus is.
Kani cutting jud, puro jud ni cutting. Kung mo mo forty ta ani.
thirty by sixty ro.
Ang palito na to kung pwede pod one twenty by sixty.
Asay one twenty by six, sixty.
Dako na po kay katinguno no.
Na mahal biya kay to. Unya kat one twenty ang kataas.
one hundred kapin raman, barato man nang puti. Taas pa rin ang lamisa.
one twenty. Mamaot gyapon siya gang kay na may mga kanto.
Ah, oo, kay magkating. Naday kanto tuod.
Mm.
Sakto dito.
Lain jud siya gang habog. Ah, ambot lang ka para sa inyo, para sa ako ah, murag dili dili ko ka kuan.
Pero si taas ra gyud pud kayo.
Taas lagi. Ang forty may bagay.
Unsa may maayo anang di pud pwede gagmay-gagmay ibutang ng kilid.
Asay gagmay gagmay.
Di ba na may barbar nga gagmay nga puti?
Yan na. Murag di magsilbi.
one sixty jud. Ah, wala nagwa daghang ritaso, wala ta man mahimo gud kay mao man gud iyang
Ah, ang forty atong ikuan.
Okay ra unta nay forty by sixty.
wala na oy. fifty by fifty, thirty by sixty na noon. Pero pangitaon pud kay na eh.
Asa gang ang
thirty by sixty.
ang thirty by sixty na ah.
Ah. Ah, sakto ra na nakataas oh.
Kuan. Oh, mao gani kay kung mo thirty ta, thirty ang kataas.
<clears throat> Ah.
Mugama po na siya, mao to ubos po kayo.
Aon, mao po kayo.
forty jud siya. Mao ni forty.
Ah, palito na lang gyud ang pito.
Oh,
Pito ra bitaw. Bahalag daghang ritaso.
asa ang oh, okay kamo magigo oh, basta di lang mo matingala basta daghang ritaso, basta mosunod ang kahabogon, dili po kay habog.
Di ba? Oh. Oh.
Kani oh, sakto ni siya.
Ah, sakto na siya.
Oh. Kay di magsilbi habog jud, murag lain jud. Kay ngani magod forty by forty atong ibutang di man magabot. Maski pag ang fifty.
Di gid eh. Ay, maot di siya no.
Oh, kinahanglan siya ang guhit di are, di are lapos jud ni siya.
Oh.
Yan mga sumpay.
Okay pa. Para maangayan day tuod sakto di ay.
Oh, angayan.
Ana lang sixty by sixty palito na ng pito.
Kay oh, ana na lang oh.
Then unsa to sa silang?
So atong kuha na lang, kuhaan na to og kuhaan na to og ah, forty atong dalon kahabog sa cutting.
Oh. Cutting.
Oh, bahalag mo cutting tagamay dire pag abot dito forty na siya na.
Ah, ana para ngayan.
Kay musubay man ni sa di are.
Ah, okay na na. Mati na na eh. forty na lang gyud, cutting na lang gyud ta. Pamatay mahimo ana. <clears throat> Sakto ra man yung puti no.
Yeah. Asa to hurot na.
Aw, hurot na lasa dito.
<laughs> Wala mga ritaso na lang to.
Mao di ay. Okay ra na, sa lalom lang na ibutang oh. Di bitaw na sinaw.
Lalo okay ra. Pasabta lang si Sinala basig matingala siya nga wala na tiles na niya.